Yung saging nila, Del Monte. Kaya lang medyo hilaw pa siya. Wala pang hinog. Good morning guys, welcome ulit sa aking YouTube channel. Ganun pa rin ang panahon pero medyo maganda kumpara kahapon. Madilim banda roon, dito medyo maliwanag. Kagabi malakas pa rin ang ulan. Buti walang hangin. Yan. Kita ko sa inyo yung kapaligiran. Ano, madilim banda roon. Pero mamayang hapon uulan, mga alas 2. Okay guys, araw po ngayon, Martes, 8:45 at papunta na tayo sa ating work. Kahapon nakapaglinis ng maayos. Ngayon naman araw ng plantsahan. Plantsahin na naman. Dahil ang dami kong nilabhan kagabi. Kaya ang mga basura hindi pa nadaan yung mga truck. Nandiyan pa sa kalsada. Tapat ng mga building. Mamaya yan, wala nang laman. Mga tanghali. Dito na tayo sa third floor at nasa lubong ko yung amo kong babae. Tanggalin lang natin yung alarm. Kasi kahapon, pagsaksak ko ng susi, nag-alarm. Okay guys, kita tayo mamaya dyan sa loob. Oh. Yan. Yan guys, tapos na ako. Pababa na ako. Hindi na ako nakapag-video dahil gusto ko matapos muna lahat yung aking trabaho sa pamalansya. Ang dami eh. Ito, pauwi na ako. Tapos mamaya, baka hindi ako makarating sa second work. Hindi na ako makapunta sa second work. Baka kasi papunta ako ng prefecture. Ayusin ko yung papel ko doon. Para makauwi tayo ng Pinas. Pababa na tayo guys at magtatapon lang tayo ng basura. Uwi tayo para kumain bago tayo pumunta ng prefecture. Ayan guys, umuulan na nga. Kanina kulimlim lang, ngayon umuulan na. Hanggang mamaya na tong <laughs> gabi. Itong ulan na. Ayan guys. Namamatay kasi yung ano ko, yung GoPro, lobat na.
Na guys, andito kami sa McDo at hindi kami pinalad ngayon. Pares lang ba tayo?
Ito inyo, Daddy, beef po. Chicken ko ah.
Ba't ay mo ng burger?
Chicken.
Ah, ng chicken? Ano to? Ayan guys, so siya. At nagmagdula kami. Kung success, magre-restaurant kami. <laughs>
Sana pala naging success.
Kaya dito lang. Kain tayo.
Gusto niyo ng ano, Daddy?
Pagkatapos nito,
Work, work, work na ulit.
diretso na naman tayo sa trabaho. Ayun, scan ko yan. Tapos, concert sa ano,
December 3, Daddy.
University, tapos Christmas party.
Tapos the following week, Christmas party. Tapos ano di, babalik, punta na lang ako na parabaho kapag kasama ko sila nanay.
Ay, nanay mo kailan?
Sila po 26 ng December dating sa Pinas.
Hindi na pala tayo mag-Christmas party. December 26 ang dating.
25 naman sila. Alis, Daddy.
Ha?
25 po.
Yun nga. 25. Siguro yun ng umaga o gabi.
Sabihin mo, 29 pa, Daddy.
Okay guys, pauwi na kami at diretso pa ng trabaho. Si Ezra sa bahay siya. Dahil mamaya pa ang pasok niya eh. Diretso akong trabaho. At magluluto pa tayo doon. Dito na ako guys sa work. Papunta na ako sa work para makapag-umpisa na. Ang lulutuin ko, chicken and potato. Tingnan natin kung anong ingredients pa nandito. Ilan tayo ng ating ingredients ng ating lulutuin. Bibili tayo ng citronelle at onion garlic. At gagawa tayo ng potato with parmesan. Ito, parmesan with garlic powder, paminta, asin. At nagtunaw ko ng butter. Dito ko ilalagay yan. Tapos lagay ng parmesan cheese. Ayan guys, luto na. Yung manok, luto na rin.
Na tayo at natapos yung pagluluto ng roast chicken with potato with parmesan. Ngayon pupunta tayo ng palengke. Bibili tayo ng talong. Wala na akong oras para magluto. Pagod na ako. Magtotorta ng talong na lang ako. Bukas na lang ako na magluluto ng ulam. Magluluto tayo ng munggo. Lalagyan natin ng hipon, tsaka baboy, tsaka chicharon. Ayos. Bago may pritong tamban. Ayos. Para ganadong kain. Okay guys, kita-kita tayo dyan sa palengke. Tingnan nyo naman, laging nakikita naman yan sa aking mga vlog kung gaano kaganda ng mga gulay, fresh na prutas. Ayan. Kaya lang may kamahalan talaga. Pero sigurado naman yung prutas matamis, mangga, pinya, saging, clementine, orange, yan, ubas, matatamis yan. Ayan guys, bukas pa yung kuan, gasala, yung bilihan ng mga gulay at prutas. Alas 7 ito, nagsasara eh. Yan. Kuan yan eh, Del Monte. Ayan oh, Del Monte. Ayan, may peras. Ito may kake. Yung saging nila, Del Monte. Kaya lang medyo hilaw pa siya. Wala pang hinog. Ngayon yung mangosteen, oh, mangosteen, mangosteen yan. 30 euro. Ayan ah. Dito na ako sa bahay at yung apo kong pogi magsasaing. Maganda siya kasi magsaing eh. Kanina kumain ako, ang sarap ng pagkasaing niya.
Totoo ba yun, guys?
Oo. Totoo yun. Hindi kita binobola, guys. Kaya yan. Ako na lang magtatapon ng basura at magluluto ng tortang talong. Bukas, magluluto tayo munggo. Lalagyan natin ng dahon ng ampalaya kung meron. Okay guys, hanggang dito lang ang video. Maraming salamat. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye-bye.